Good morning. Ayan, magluluto tayo ng adobong baboy. Nagpaluto ang manager ng adobong baboy. Ayan. Binili namin dyan sa supermarket. Ano pa lang dito? Alas 4, mag-alas 5 ng umaga.
Alas 5 pa ng umaga.
Oh. Kailangan lutuin to eh.
Maaga na kami magluto.
Oh, kasi ito yung ano, yung gusto mong maluto na talaga nila. Kumpleto tayo ingredients. Meron tayong wine. Sibuyas oh, laki oh. Sibuyas dito ano eh. Pang size talaga nila no.
Oo. Laki.
Laki ng sibuyas dito. Yan, iniwa-iwa ko na yung mga baboy oh. Ang ano ma'am, pakuluan ko na lang to. Kumpleto rekado dito. Ano pa yung mga kailangan natin?
Ah.
Mamaya,
Dito.
Saing tayo, ano, pakuluan natin maigi ito para masarap.
Okay, ito ano natin yung kanin?
Hmm? Lulutuan natin kanin yan.
Sasaingan natin?
Oo, pwede, pwede yan. Hmm.
Ito. Oo.
Ano saingin mo, Nan?
Ilang mag ba yung ano, sasaingin natin?
Mga apat.
Mga apat?
Oo. Pataasin.
Kasya sa
Pataasin natin sugar nila.
<laughs>
Hmm. Kasi ako yata yung may mataas sa sugar. Kaya para pareho lang.
Para pantay lahat, no?
Share-share lang sa sugar. Hmm.
Pantay na lahat.
Oo. Pataasin natin sugar nila.
Ah.
Di naman nila alam yan eh. Tulog pa sila eh.
Gulat na lang sila na pagising.
<laughs> Mamaya, pag-check nila sugar, ah, ang taas na ng sugar.
Gulat na sila pagising nila at mataas ang sugar nila.
Taas na ng sugar. Oh, share-share lang. All in one yan eh. Hmm.
All in one.
Para walang ano eh. Ako mataas sugar, sila hindi. Oh, para pare-pareho lang may sugar. Di ba?
Pantay lang.
Pantay lang. Sinola, nagsasayang na. Pampataas daw ng sugar to.
<laughs> Yung bigas dito sa Canada. Akala ko walang bigas dito sa Canada eh.
Oo.
Meron pala.
Ang magulat ka kung dumating tayo dito, may kalabaw.
<laughs> Patay tayo.
Wala.
Ba't may kalabaw dito sa Canada?
Yeah. Tapos nagkaputik-putik pa, oh.
Yun pala, na lumapag ka sa Davao na, no? Na illegal recruiter ka.
Tapos, nagkaputik-putik pa yung kalabaw.
Oh. Maganda dito sa Canada. Ngayon, oras dito ay mag alas 5 pa lang ng umaga. Diyan sa Pilipinas, alas 5 ng
Hapon.
hapon, ano? Baliktad dito eh.
Baliktad.
Nasa ibang bundok kami.
So mga tubig ito, Sir Pat?
Ilan yung nilagay mong ano?
Apat.
Apat na
Apat na bigas. Apat ganitong mag.
mga lima.
Limang mag ng tubig.
Lima. Yan mo, chef, nagtuturo.
Oo.
Ganyan talaga ang chef eh.
<laughs> Chef na, instructor pa.
Oo, kumpleto. Kalahin mo.
Ito
Ito, oh. Pataasin natin sugar nila.
<laughs> Yan natin, ihalo natin, ilagay natin, gawin natin tubig sa bigas.
Oh. Pati ito. Oh. Pataasin natin mga sugar nila para lahat tayo eh, pare-pareho may sugar.
Yan lang. Oh, puro matamis oh.
Ha?
Puro matamis.
Oo. Pangit.
Halo pa natin ng matamis na pangako. Di, <laughs>
Pangit naman kung tayo lang may sugar eh. Oh, ano, saing ka na, Ronald. Oh, may butas yan.
paano ba ito, Sir Pat? May butas yung takip ng ano natin, pang sasaing.
Oh.
Ano ba yung dapat gawin natin ito?
Eh, takpan mo na lang itong plato, pwede na yan.
Ano ba
Oo, pwede na yan.
pwede na ba ito?
Dito na sa Canada, kahit ano, pwede.
Tingnan natin kung magkasya ba.
Oo, kasya, kasya.
O, tama, kasya pala.
Oo. Kasya ang kasya. Oh.
Pwede.
Oo. Talagang safe ka talaga, oh.
Ang galing mo talaga, Sir Pat. Mga dami mo mga natutunan sa mga Canadian ito, yung mga French Canadian.
Assist. Ah. Oo. Oo. Pero napuna ko dito sa Canada, parang may mga kulangot mga tao dito.
<laughs> Iba magsalita, oh.
Barado ang mga ilong.
<laughs> Parang sino mo, gusto.
Buju, buju, buju.
Croissant.
<laughs>
Bonjour.
Alay mo, Canada, mas magaling ka bang mag-English? No?
Oh, wala kami sa ano.
Oh, kahapon naglalakad tayo. Kunting minuto pa lang, nag-iisa lang na tayo eh.
Oo.
Kasi mas magaling ka mag-English, di ba?
<laughs> Oh, minuto lang ba?
Oo.
Marunong na tayo mag-ano.
Sibik na, islang na eh.
Punit-punit yung ano niya eh.
Punit-punit pa yung pantalon. Kawawa, bigyan ko mamaya pantalon niya.
Oh,
Oh. Sinalang ko na yung adobong baboy. Oh. Nolan, huwag kang magsasalita ng guys ha. Mabablock tayo.
wala tayo.
Marami na yung ayaw ng guys, guys.
<laughs> Yun kasi, yun lang ginagamit palagi sa mga vlogger, yung mga hello guys eh.
No? Oh. Guys, guys, hello guys.
Hello guys.
Batong-bato na ako sa guys. Oh. Kaya huwag kang gagamit ng guys ha. Siguro mga 30, 40, mga isang oras, maganda na itong luto nito.
Diba?
Sarap na niya. Pataasin natin sugar nila.
Diba?
Wow.
Medyo mahal ang baboy dito kasi ano ito eh, English speaking baboy dito.
Kaya ano, first class.
Oh, first class.
First class yung mga presyo ng mga baboy dito.
Oo. Ikaw ba naman eh, English speaking yan eh. Kung mga probinsyang sa atin katulad nung sa probinsya, mga ano lang, Bisaya na baboy. Mura lang ang kilo eh.
Oo. Mura lang. Dito kasi fluent yung mga baboy dito eh.
Eh dito kasi mga
<laughs> Fluent sila.
English speaking.
Saka may kulangot yung mga baboy, yung magsalita yung baboy, may kulangot.
Oh, may mga kulangot baboy dito.
Kahit yung biik niya, is lang eh.
Islang na. Akala mo wala pang isang araw, islang si Be.
Bilis makahawa.
Yan, naluto ng adobo namin. After ng almost 1 hour, dahil pinalambot.
Guys, luto na adobo natin.
Sinangag. Okay na rin. Oh, sinaing ni Nolan. Okay na yung sinaing ni Nolan. Perfect. Nagre-ready na si Paolo ng mga plate para sa almusal.
Wow.
Mga big brother busy pa sa chatting. Huwag kayo magsalita ng guys ha, kasi pag nagsalita kayo, naku, mababla kayo.
Hi guys.